Wala. Grabe yun ah. Sino yun? Iharap mo sa akin. Oo, alam ko po yun. Bawal. Pag may asawa na ako, hindi ako natakot. Papuntahin niyo pa sa live.
Hindi, ayoko masangkot. Kasi ako, nagtatanong talaga ako. Tsaka ayoko din naman makasira ng pamilya. Kasi ako pamilyado din ako. No?
Wala man. Oo, talaga. Wala. Wala po. Wala. Kung meron, Diyos ko po.
O, Timmy Villanueva ang pangalan.
Oh my God, wala. Ay, apelido pa lang, hindi yun yung, asa, yung ex ko.
Mais ka. May isang lalaki, may anak. Ito yung chat niya, oh.
Promise. Sampal, gusto niya? Sino yon?
Ayoko, ayoko ng, ayoko ng gulo. Kasi ako,
Ayoko. Wala talaga akong asawa. Promise. Hindi totoo, wala. Sino yun? Ang sama ng... Sinisira siguro ako noon.
mas, tumatayo yung ano ko guys, itlog ko guys, ay itlog ko, balahibo ko. Hindi totoo yung sinasabi ko, may tumawag talaga.
Ako? Ako ang asawa niya?
Mm.
Hindi ah. Wala akong asawa.
So ako sinungaling.
Hindi, siya. Hindi ko yung sinasabi ikaw. Siya yung sinungaling. Grabe sa ikaw. Siya.
Na.
Ay, miss
Mm.
asawa.
Umiyak yung asawa mo, tumatawag sa akin.
Shout out sa mga...
Anong lugar mo ngayon?
Alam,
Saan lugar ka?
kung may asawa ako, hindi na ako magla-live. Bless twenty twenty.
A- anong lugar ka?
Ah, ngayon?
Oo.
Sa Saudi.
Yes, Maria.
Wala. Grabe yun ah. Sino yun? Iharap mo sa akin. Oo, alam ko po yun. Bawal. Pag may asawa na ako, hindi ako natakot. Papuntahin niyo pa sa live.
Hindi, ayoko masangkot. Kasi ako, nagtatanong talaga ako. Tsaka ayoko din naman makasira ng pamilya. Kasi ako pamilyado din ako. No?
Wala man. Oo, talaga. Wala. Wala po. Wala. Kung meron, Diyos ko po. May anak ako, inamin ko. <clears throat> Yung ex ko, may ano na, may asawa na yung ex ko. May proof nga ako eh.
Patingin ng mukha niyang sinasabing asawa ko.
Si Joker yung mukha niya.
Ha?
Si Joker. To.
Hindi yan. Yung mukha niyan talaga. Para makita ko kung sino siya.
Ayoko sa'yo, ano ba mukha ng asawa mo?
Pugin ko yan ba? Ipakita ko? Wala talaga.
Hindi kasi sumasagot eh.
Hiwalay na. May live-in na siya. Umasa ako na ano, magkabalikan kami pero wala na pag-uwi ko. Pero wala na.
Hmm. Paano? Naganap ka?
May, totoo. May picture nga sa akin eh. Kasama niya yung babae.
Hmm. So, bakit ka napaakyat dito ngayon?
Okay lang yun. <laughs> Namiss kita. Aray ko. <laughs> Totoo nga ni. Naglalag ka ba? Ay, hindi.
Hindi, nagkukunwari.
Totoo. Ha?
Naghanap ka?
May nahanap na ako kasi hindi available.
Naghanap ka dito?
Hmm?
Naghahanap ka dito?
Sana kung meron. Pero mapili ako eh. Gusto ko yung kagaya mo.
Di ba? Totoo.
<laughs> Siyempre, wag.
Hindi mo asawa si ano? Villanueva Timmy?
Ha?
Villanu ah, Timmy Villanueva. Hindi mo asawa?
Hindi nga.
Oh.
Apelido pa lang hindi ko naman asawa.
Highlights yan guys ha. Guys, ayoko makasira ng pamilya at hindi po ako, hindi ko po hinahanapan yung may asawa dito. Siya po ang nagsasabi na wala po siyang asawa. So ayoko, ayoko ano ah, ayoko masang hmm.
Wala talaga. Promise, wala po.
Okay, wala kung wala. Oh, wag kang lumabas sa balat mo. Hmm. So guys, oh, naghahanap si ma'am guys no ng uh, partner.
Wala yatang may gusto sa akin.
Meron may gusto sa'yo, kaso nagkagusto ka sa iba.
Kailangan naman kasi pilitin natin kung wala talaga.
Huwag ka na magsalita, magsasalita ka pa eh. Mm-hmm.
Hindi totoo yun. Diba?
Pag sinalpakan ko ng cellphone yung bunganga mo, mamaya hindi ka na makapagsalita.
Kung hindi mo gusto.
Tignan mo.
Hindi totoo kung hindi mo gusto. Pilitin mo?
Ha?
Kung hindi mo gusto, pilitin mo?
Kung hindi mo gusto, pilitin mo.
Kung ikaw, may nagkagusto, sabi mo may nagkagusto pero hindi,
Meron nga. Hindi, may nagkagusto sa'yo.
kailangan naman kasi pilitin.
May nagkagusto sa'yo na gusto mo. Kaso nagkagusto ka sa iba. Oh, masakit ulo mo, no?
Yung gusto ko kasi,
Bahala ka, masakit ulo mo.
hindi.
Ha?
Alam mo, sa, as a single mom, hindi naman basta lalaki kasi yung hanap ko, hanap namin. Especially, lalo na sa mga,
Ano, anak-anak? <laughs>
hindi, lalo na sa mga, iba kasi, ang gusto lang, flirt, landi. Eh sa akin, ang gusto ko pag uwi ko, yung sasalubong sa akin, dapat hindi lang naman basta sasalubong. Yung handa sa bimbangan, aray ko. Hindi, yung may trabaho.
Hmm.
Totoo to ah. Yung gusto ko yung may trabaho. Hindi naman ako maarte. Ayoko ng mayaman.
Huwag kang mag-alala.
Ang gusto ko yung lalaki.
Kahit wala kang jowa, pag uwi mo ng Pilipinas, may sasalubong sa'yo. Meron yan. Maniwala ka sa akin.
Sino?
Ha? Kilala mo yan.
Sino?
Ikaw lang nakakaalam nun.
Wala pa nga ni.
Ha?
Alam mo kasi sa lalaki, lalo na dito sa TikTok, sa una lang yan magaling eh. Sa una lang sila magagaling.
O, ba't dito ka sa TikTok naghahanap? Eh, aning-aning ka ba?
Please, hindi. Gusto kong mag-try sa TikTok kasi baka mamaya may forever sa TikTok.
<laughs> Ikaw na nga nagsabi nga ni na walang seryoso dito.
Forever sa TikTok.
Tapos itatry mo? Magulo ka, Inday. <laughs> Nakakadry ka ng utak.
Hindi, totoo.
Ah. Sige. Na, tama yan.
Hmm?
Uminom ka para mabasa ang utak mo.
Hindi totoo.
Hmm, banat. Anong totoo?
Totoo na yung hanap ko, yung ma, yung mga kagaya mo, ganun ba? Ganun dapat.
Wow. Kagaya ko.
Hindi. Alam mo kasi, hindi lang naman sa unang-una sa lalaki ah. Hindi ako maarte pero ayaw ko ng sobrang, kahit sobrang gwapo, pag
Na. <laughs> Ah. Ah.
hindi totoo. Kapag pero, pag babaero, una ang babaero, ayaw ko.
Ah. Ah, sagutin mo muna yan. Hi, Rod. He, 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 hello? Wait lang, nasa live pa ako.
Hindi totoo.
Hmm. Hi, Sally.
Tapos, alam mo, pag lalaki lang, pag lalaki lang, no? Minsan kayong gusto katawan eh. Totoo yun ah, lalo na sa mga O F W yung kagaya namin.
Hmm. Hmm.
Ang, ang akala nila, libog.
Sagutin mo muna yan.
Pero,
Ikaw ang gusto niyan. Hmm. Kakahiya naman, nagla-live tayo, yung mata mo nandun.
G C namin yun.
Sino kaya ito tumatawag dito?
Sa G C. Wala talaga akong asawa.
Ngayon ka ba talaga tumawag, ah?
Ang kulit.
Oh.
Apakakulit ang G C.
Ano, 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 ano?
Totoo.
Ano yan, ano yan?
Ang gusto ng mga lalaki minsan, lib.
Makulit ang ano, ano yung tumatawag?
G B C po, G B C.
Wow, G B C. Hindi, G B F?
Hindi totoo. G B C. Grabe yun.
G B C.
Hirap ng pinagdadaan mo. Hindi totoo po yun, no?
Okay, sub-sub kita dyan sa comment section mamaya.
Yung iba kasi, <laughs> basta ayusin mo yan.
Oh. Sino ba kasi yan tumatawag?
G B C nga ni. <clears throat>
Hmm. Message mo muna dun sa ano, sa lalaking nagki-claim na asawa ka daw niya. Anong masasabi mo dun?
Yung, pa, yung, yung pangalan niya. Akin nga.
B- Villanueva. Timmy Villanueva.
Villanueva.
Oo.
Ano?
Timmy Villanueva.
Jamie, Jamie?
Timmy nga ni, ay pugay kami, maganda pero bingi.
Jay. Jimmy, Jamie.
Oo, Jimmy. G I M M Y. Villanueva.
J. Jimmy Villanueva.
Mm-mm.
Pasensya na, hindi ko naintindihan kasi. I-check ko nga kung ano, lala, asawa ko yun.
Ayan.
Wala akong asawang ganun. Ang nakakausap ko nga lang sa yung live na ganito, inaakyatan ko ito, si yung mga P S G sa Bet or Pass.
Mm. Mm. So nilalahat mo kami, ganun.
Mm. Hindi, hindi naman, hindi naman porke aakyat ako, ano.
Kaya nga, ilang lalaki na yung napaiyak mo?
Lalaki. Hindi ako nagpapaiyak ng lalaki, ah, grabe. Siya nang magpaiyak sa akin.
Sino?
Totoo. Lumuhod pa ako doon.
Sino?
<laughs> Sa ex ko. Ganun ako magmahal.
Pero,
Totoo yun.
ganun pa man. Sorry talaga, ayoko talaga madamay. Kasi, ano eh, kumbaga, ilang beses niya talaga sinabi sa akin na claim niya ka talaga na asawa ka niya.
What?
Sabi ko naman dun, sir, pakinggan mo ko. Sabi ko, hindi ko po hinahanapan yung may asawa sa life ko. Kasi nagtatanong ako before ko umpisahan yan. Ganun yun. So, ako, nagla-live lang naman ako dito.
Kung siya yung asawa ko.
Gusto ko lang, gusto ko lang magpasaya.
Asan yung ano niya? Picture niya?
Search mo nga ni Jimmy Villanueva nga ni.
Saan ko yun makikita? Sa face, sa Facebook ba? Sa TikTok?
Natural!
Wala.
Nakatawag ba yun sa TikTok?
Hindi ko yung asawa, ah.
Nakita ko talaga yung lalaki. Ilang taon na yung anak niya? Lak anak mo?
Turning six.
Parang yun talaga, day.
Hindi talaga, dong.
Katabi niya. Hindi ako nagbibiro. Hindi ako nagbibiro.
Hindi rin ako nagbibiro. Pat yung anak.
Kaninang umaga, kagising ko lang, tumawag siya. Umiiyak yung lalaki. Katabi niya yung asawa, ah, yung anak mo na lalaki.
Ah, mali. Oo, okay ha, sasagutin ko yan ha. Hindi talaga ko yung asawa. Bakit? Yung ex ko nasa Makati. Kas- kasama niya yung partner niya. Yung anak ko nasa probinsya, nag-aaral. Kahit pupunta kami sa Tulfo niyan, sino yan?
Alam.
Hindi, totoo.
Problema niyo, pinoproblema ko.
Hindi, hindi totoo. Ayaw ko ng ano ah. Sino yan?
So, gano'n lang. Ako, iiwas lang din ako, ano, Benny, no? So, yun lang sa akin. So, kausapin ko lang. So, pag okay na, yan, pwede ka na ulit umakyat, no?
Okay. Pero totoo ah,
Niraratrat ako eh. Niraratrat ako. Pangit pa naman ako magalit. Kung ano-ano yung sinasabi sa akin, sabi ko, sir, makinig ka, ayusin mo yung pamilya mo, hindi ako yung kausapin mo.
bugbugin ko yon. Wala talaga akong asawa.
Kiniklaim ka, kamukhang kamukha mo niya daw.
Hindi ako yung siguro yung asawa niya.
Kamukha mo,
Tinanong mo dapat taga saan yung asawa niya.
kamukha mo daw yung asawa niya. Ewan ko. So, ganun pa man. Thank you ah, Ma'am Benny.
Salamat.
Grabe tong mga to. Gumawa ng kwento ha. Hindi ako gumagawa ng kwento.
Hindi kwento yon, totoo. Hindi yun kwento, totoo yun.
Hindi, sabi sa comment section, grabe daw ako gumawa ng kwento. Wala talaga.
Guys, huwag kayong mang-bash, guys. Hindi natin alam. Basta ako sinasabi ko lang din.
Wow.
Ha?
Sinabi niya ako?
Sino?
Yon, nasawa niya, Bini, sabi niya.
Ay, hindi. Hindi. Hindi ko nga natandaan yung pangalan mo eh. Ngayon ko lang ulit na-recall nung umakyat ka. Eh, sabi ko sa sobrang dami ng umakyat doon, hindi ko, hindi ko kilala.
O baka hindi ako yun.
Hindi ko nga ni alam. Masakit na yung ulo ko, Bernie. <laughs>
Hindi ako yun.
Ha?
Hindi ako yun.
Oh, bakit ako? Hindi man ako yun. Oh, hindi nga ako yun eh. Pero ako yung namumroblema doon.
Hindi siya. Kahit nga ngayon, mag-asawa na ako. Kung may magusto. Wala talagang asawa. Visit yun. Na, Diyos ko, sorry. <laughs> Nasa live ako. Totoo ah, ayoko ng ganun. Asawa.
Ay, hindi ko alam. Ay, ako, naging host lang ako. Gusto ko lang magpasaya dito.
Kaya ako umakyat dito para makahanap.
Sa dami-dami ng inakyatan mo, hindi ka nakahanap. Nag-bet or pass ka.
Ano daw?
Baka nagkuya Mar ka din. Nag-P S G ka. Hindi ka nakahanap.
Mahanap. Hinahanap ko. Kasi naman doon,
Oh.
ayaw ko. Wala nang maakyat. Parang ano. Gusto ko talaga yung,
Guys, si nyo na ba? Si, guys, mine nyo na si Benny, guys, oh. Kunin nyo na. Hmm?
yung mga maarte. Pero syempre, yung mga ganito, ganyan. Malinis, maayos.
Oh. So, mga nakakausap mo doon, mga madumi, ganun.
Hindi, hindi, hindi madumi na sinasabi ko. Yung malinis kausap ba? Yung maayos kausap. Ganun.
Hmm, ayos kausap. Sige nga, pakilala ka sa kanila.
Yung totoong pangalan ka?
Ikaw, kung ano gusto mo.
Hi, Bini. twenty-nine, single mom from Cagayan Valley. Five years na ako dito sa Saudi. Wala akong asawa. Kung sino yung sabing asawa ko, magpakita sa akin. Wala akong asawa. Hindi ako maghahanap dito kung may asawa ako. Kahit na sinasabi kong content to, hindi ah. Sabihin ko kung may asawa ako, paalam ko sa kanya na pupunta ako kasi content yun for the followers. Ganon. Pero wala eh. Paano magpaalam? Wala talaga akong asawa. Kung sino man yun. Isa po yung anak ko. Ang hinahanap kong lalaki, hindi lasing, normal yung iinom, pero hindi lasinggero. Ayaw ko yung sakit sa ulo. Gusto ko yung support niya ako sa lahat ng desisyon. May pangarap sa buhay. Tsaka syempre, may trabaho. Kasi, hindi tayo mabubuhay sa pagmamahal lang. Yun lang po.
Hmm. Gusto, gusto mong i-support ka niya sa lahat ng desisyon mo.
Oo.
Hmm.
Yung desisyon ko, ako naman,
Desisyon mo lang suportahan.
hindi. Both. Ganun ako sa lalaki. Kung ano yung gusto niya, yung chine-check ko kung okay naman yung desisyon niya, bakit hindi ko suportahan? Ganun ako.
Hmm. Narinig niyo naman yung sinasabi niya, guys.
Sa ex ko kasi, ako iwan sa ex ko.
<coughs>
Bakit? Hindi lahat ng nang-iiwan, sila yung may kasalanan.
Bakit?
Iniwan ko kasi hindi nagmamatured. Ayoko ng immature.
Hmm. Kaninong kasalanan yon?
Siya.
Tingin mo?
Bakit sa akin?
O bakit? Nung pinasok mo yan, naisip mo yan?
Hindi. Nung una naman kasi, nung binata talaga kami, malay mo, soon as possible, maging mature din kasi nga may, wala pa kami.
Oh. Diba?
Pero hindi nagbago yung
So, wag mo lang, wag mong isisi sa kanya. Inday, wag mo lang isisi sa kanya lahat. Kasi una sa lahat, bago kayo magsama, hindi, wag ko sinabing kasalanan mo.
so ako da ako.
Pero wag to the point na isisi mo lang sa lalaki lahat ng kasalanan. Diba? Kasi before mo pasukin yung buhay na yan, yung pagiging pagpapamilya na yan, together with your ex, ha?
Hindi ko sisi.
Kasama ka dun sa desisyon na yon. Na dapat, no?
Oo nga ni.
Na dapat, hindi mo siya iniwan. Kung alam mong alanganin pa siya. Kasi dapat kailangan ka niya eh.
Hindi, ganito,
Dapat nandun ka eh, naalalayan mo siya eh.
ganito yon. Alam mo ba na lahat ginawa ko yung five years ko dito? Alam mo ba na ginawa ko lahat, binigay ko lahat para ano, wala na kasi siyang trabaho, nagpatayo ako ng ano, pero anong ginawa? Pinalugi. Tapos, sa huli, ako pa yung may kasalanan, sabihin pa sa akin na wala akong silbing babae. Diyos ko, ang pagiging O F W dito sa ibang bansa, napakahirap. Hindi niya inisip yon. Yung utak niya, hindi, wala eh. Wala akong magagawa doon. So, mag-stay pa rin ako?
A- ano ba yung ini- ano ba yung ginawa mo? Bakit nalugi?
Tindahan, pangalawa, kasi yung una nandun sa mama ko, yung pangalawa dun sa bahay namin.
In-
Pinatayo ko sa kanila. Pero kung nanonood man siya or nandito siya o ano, pero anong ginawa niya? Napalugi niya. Hindi ko siya hiniwalayan dahil napalugi yon. Inayos ko pa kasi nga yung pera babalik. Ganon ko kamahal yon. Lumuhod pa nga ako doon. Pero, ang dahilan kung bakit ko siya iniwan, yung sinabihan niya ako sa last na wala akong silbing babae. Ang inisip ko sa ibang bansa, hindi ako nagtitiktok dati. Real talk na to ha. Ang inisip ko lang yung pamilya maging maayos. Hindi ako naghahangad ng mayaman na maging pamilya yung sobrang yaman. Gusto ko matustusan ng araw-araw kaso wala eh. Hindi niya naisip yon. Sabihin pa sa akin wala akong silbing babae. Ako pa yung nag-offer sa kanya na magpakasal kami. Bibili ako ng baboy pero sa huli ako pa yung sabihin niyang ganon. So ano, mag stay pa rin ako? Matagal, limang taon ako dito.
So dahil lang sa salita na ganon, dahil lang sa salita na ganon, makipaghiwalay ka?
Oo, bakit? Sa mata ng lahat ng tao sa kanila nung clinose ko yung tindahan, kinuha ko yung kinuha ko yung laman ng tindahan. Ang iniwan ko yung pwesto kasi hindi ko na makuha eh. Yung laman, kasi three months nalugi na ako ng two hundred eighty-five. Ipag, ipag, hayaan ko dun yung tindahan, baka malu- lalo akong malulong. Wala na, titira na ako sa ibang bansa, may anak ako. Tiniis ko yung limang taon dito sa ibang bansa para lang mabigyan ko ng magandang buhay yung anak ko, tsaka magiging pamilya ko. Kaso hindi niya nakita yon. Kwento pa niya sa ibang tao. Ako yung mali. Mag-post siya kung ano-ano. Ako nga, never ako nag-post. O, mag